Hi guys! Welcome po sa aking vlog dito sa Turkey. Ngayon, pag-uusapan po natin yung mga requirements na hinihingi po ng agency dito sa Turkey or sa Pilipinas ka man mag-apply kapag gusto mo pong mag-apply papunta dito sa Turkey. Unang-una, dapat mong malaman na yung trabaho na ino-offer po sa atin dito sa Turkey ay ang pagiging nanny po. Ibig sabihin, tagabantay or taga-alaga po tayo ng mga bata. At lagi po nating tatandaan, lalo na po sa mga nanonood ng aking vlog, na yung edad talaga na tinatanggap dito sa Turkey ay nasa 24, minsan 25 years old hanggang 40 years old. So, pasensya na po kapag lumagpas na po talaga kayo ng 40 years old, hindi na po pwede kasi medyo mahirap na po or yung ibang amo mas prefer po nila yung mas bata po yung edad dito sa Turkey kasi yun nga yung trabaho natin, nag-aalaga ng mga bata. So, kailangan energetic tayo. So, yan yung mga gusto nila, yung mga nanny nila ay energetic or mabilis tumakbo kapag yung bata tumatakbo din or dapat, kumbaga hindi tayo matamlay or hindi tayo sakitin. Kaya yung gusto nila talaga na kunin na nanny ay yung mga medyo bata pa. Kaya nagbibigay sila ng limit sa edad sa pag-a-apply dito sa Turkey. So, ayan po, kapag 41 ka na po, so pahirap na po talaga yan. So, ayan guys, pasensya na po talaga sa hindi ko na nai-entertain dahil nga yung edad talaga na tinatanggap lang ay hanggang 40 years old. So, I hope na naiintindihan nyo din kasi minsan meron ding mga nagchat-chat sa akin at nagmamakaawa na kung pwede tanggapin sila. So, ayan guys, sorry talaga kasi hindi po ako nagtratrabaho sa agency. At unang-una, ito lamang ay isang part-time job ko, yung pagiging agent. At ito po ay qualifications talaga or isang requirement din na hinihingi ng mga amo dito sa Turkey, yung ating edad. So, ayan guys, sana naintindihan nyo din. So, ayan, pag-uusapan natin yung mga requirements talaga na hinihingi ng agency kapag ikaw ay nag-a-apply po ng trabaho bilang nanny dito sa agency sa Turkey or sa Pilipinas ka man na agency. Unang-una po, kapag nag-a-apply po tayo sa agency, sinasabihan tayo ng agency na gumawa tayo ng introduction video. Sa introduction video, Unang-una, sasabihin nyo dyan yung pangalan nyo, yung edad nyo, yung status nyo. So, ayan, high school graduate ka ba or college graduate. So, yan yung sasabihin nyo dun. Pagkatapos, syempre, yung experience natin na pinaka-importante sa lahat ay itong galing sa ibang bansa. Kaya nga, yung kinukuha ng agency ngayon ay mga ex-abroad kasi gustong-gusto ng mga amo yung mga ex-abroad kasi nga hindi na mahirap turuan pagdating dito sa Turkey. So, yung pinakagusto din ng amo sa atin ay yung experience natin sa mga newborn at sa maliliit na mga bata. So, katulad ng edad 1 hanggang 4 years old. So, sa newborn, kahit baby pa yan, sanggol, kapanganganak pa lang. So, yan po yung mga gustong-gusto talaga ng amo na i-hired dito sa Turkey, yung experience sa newborn. So, hindi lang po experience sa mga bata. Syempre, sa inyong experience din, sasabihin nyo din, of course, na kahit nagbabantay kayo ng bata is makakagawa din po kayo ng mga gawaing bahay, katulad ng light cleaning. So, sabihin nyo din po yan sa inyong introduction video. Kumbaga, makakagawa kayo ng all-around na trabaho. Kahit naman na hindi all-around minsan yung trabaho dito sa Turkey, pero kailangan nyo pa rin sabihin na makakagawa kayo ng mga trabaho sa loob ng bahay kahit nagbabantay kayo ng bata, kung yung bata is, for example, natutulog. So, ibig sabihin, free kayo. So, yung free time nyo, gawin yung, kumbaga, gagawa kayo ng mga gawaing bahay, like light cleaning. So, ganun po, para puntos din po na magugustuhan din po kayo ng amo. And of course, ang number one factor po para makuha or matanggap kayo agad ng amo is yung inyong personality nakasmile. So, ibig sabihin kapag nakasmile ka, hindi ka pa nakakapagsalita, pero nakita na nila sa mukha mo na maaliwalas yung mukha mo or ayan, smiley ka, ibig sabihin ay okay siya. So, ibig sabihin, alam nyo guys, number one factor talaga yan na kapag nag-a-apply tayo, yung personality natin, yung mukha natin yung nagsasabi sa kanila na ay ito, parang okay siya, maganda siya kasi smiley siya, hindi nakasimangot. Tapos marami pa yung experience niya, maganda pa yung experience niya. So ayan guys, mas gustong-gusto talaga niyan, yan ang amo. Pero kapag nakasimangot tayo habang nagsasalita, hindi man lang tayo nag-smile, for sure guys, mahihirapan ka mag-apply dito sa Turkey. Ayan guys, sinabi ko na number one, introduction video. Sinabi ko na yung tip doon na kumbaga yun yung puntos nyo para mabilis po kayong ma-hired. Yung newborn at yung edad 1 hanggang 4 years old at number 1, nakasmile kayo sa video. So, habang nagsasalita, para yung inyong mukha is maaliwalas at yung inyong pagsasalita dapat diretso-diretso. So, kumbaga maganda din kayong magsalita of course ng English. English din yung Number one din na reason na nagugustuhan nila sa atin kasi yan nga, nag-hire sila sa Pilipinas dahil nga sabi nga nila marunong tayong mag-English kaya gusto nilang matuto yung mga anak nila. So, pangalawa po na requirements na hinihingi ng agency ay NBI. So, habang nag-a-apply po kayo sa agency or naghihintay po ng interview, wala pa kayong amo, kompletohin po ang inyong NBI. Kasi yung NBI guys, minsan mahirap po siyang kunin. Kailangan mo ng appointment. Kaya minsan walang appointment dahil full. So, kailangan nyo talagang mag-advance dyan sa NBI na yan. So, ayan, NBI, yan yung mga requirements. Tapos, birth certificate. So, minsan sa birth certificate, kailangan mo din ng appointment. Lalo na kapag nasa Manila ka. So, sobrang napakadami doon na kumukuha. So, birth certificate, kumbaga, yan ay kung single ka. Pero kung married ka naman, so kumpletuhin na lang lahat. Kung married ka po sa passport, so marriage certificate, dapat magkatugma po siya sa inyong passport. So, dapat walang problema po. Kung marriage certificate yung sa passport nyo, ganun din dapat yung nakalagay para hindi po kayo magkakaproblema. So, ayan po yung hinihingi ng agency. Yung isa pa is 4x4, 4 pieces, apat na piraso na picture ng inyong 2x2 picture. So, 4 pieces, 2x2 pictures. So, ayan guys. Yung mga gustong mag-apply naman, sinesend ko naman yung mga requirements. So, apat na piraso yan ha, 2x2 pictures. So, yan po yung mga hinihingi po ng agency kapag nag-a-apply ka po sa kanila. Tapos, ang isa pa sa pinaka-importanteng requirement na hinihingi po ng agency ay itong info sheet. So, yung info sheet, kinukuha po yan sa POEA. So, doon nyo po yan pupuntahan. So, minsan i-check nyo kasi baka may mga appointment bago pumunta doon. So, try nyo din mag-check-check. Minsan kasi minsan medyo matagal-tagal din kumuha niyan dahil nga sa sobrang dami ng mga kumukuha din sa POEA. So, yan po yung mga pinaka-importanteng mga requirements na hinihingi ng agency. Yung info sheet guys, yan ay importante dahil dyan sa info sheet nakalagay yung mga information ninyo Like, for example, galing na kayo ng ibang bansa dati, so dyan po nakalagay kung anong year kayo pumunta sa mga bansa na yon. So, kung active pa ba siya or hindi na. Kasi kapag meron po kayong info sheet at yung nakalagay doon ay active pa naman siya, hindi nyo na po kailangang mag-training. For example, sa mga TESDA. So, hindi nyo na kailangan kumuha pa ng mga NC2 dahil nga meron na kayo sa inyong info sheet kapag yan po ay active pa. So, ayan. So, yan, yun normally yung mga hinihingi ng agency. At ang isa, lastly, yung pinaka-importante ay paghandaan po ang $135 USD. So, 135 USD. Dapat insakto siya, walang kulang, walang sobra po. 135. So, yan lang po ang dadalhin doon sa Turkish Embassy. Dapat insaktong 135 yung dadalhin. Huwag magdala ng kulang, huwag magdala ng sobra na kailangan pa ng embassy na palitan. For example, nagdala ka doon ng 150 USD, hindi po pwede. Dapat yung ibibigay nyo lang po sa Turkish Embassy ay 135 USD. So, tandaan po yan. So, ayan po, kapag pumupunta po kayo sa pag-a-apply ng visa, paghandaan po yan, hindi po pwedeng magdala ng peso doon. Hindi tinatanggap ang peso kapag nag-a-apply po kayo for appearance sa embassy. USD po ang tinatanggap ng Turkish Embassy. So, I hope na klaro po yung aking sinasabi kapag nag-appearance na po kayo sa embassy. At may nakalimutan pala ako guys. Sa inyong introduction video, dapat nakasuot po kayo ng white t-shirt. White t-shirt siya na plain at hindi siya naka V-neck, okay? Dapat round neck siya. Yung hindi naman kita yung mga kalaman-laman na natin dyan. So, alam nyo naman guys na Muslim yung lugar dito or yung bansa dito. So, hindi natin alam baka yung amo na magkakagusto sa'yo ay nasa probinsya siya nakatira or medyo maselan sila sa pananamit. So, tandaan po yan. So, yan lang po yung hinihingi ng agency guys sa inyo. So, ayan. I hope na naintindihan nyo na at panoorin nyo na lang kapag hindi nyo ulit naintindihan yung sinabi ko. So, panoorin nyo ulit yung aking video. So, ayan guys, yan lang naman yung hinihingi ng agency. So, yung pinaka-importante na meron po kayong info sheet para hindi na po kayo mag-training sakaling ang inyong info sheet ay active naman siya. So, ayan po. At syempre, yung inyong medical, kapag na-hard na po kayo, paghandaan din yung bayad sa medical. So, minsan guys, hindi natin alam sa ating medical, may mga problema tayo sa katawan. So, kailangan mo munang Ipagamot talaga dyan. Ipagamot, I mean yan, kung yan ay medyo malubha. So, kailangan mo ng letter from the doctor na eto, pwede ka nang, kumbaga, pwede kang pumunta ng abroad. So, ayan, recommendation galing sa doktor. So, ayan guys. So, I hope na naintindihan nyo yung mga sinasabi ko sa inyo. Kung meron pa din katanungan at hindi pa rin naiintindihan, so, pwede nyo akong i-PM personally. So, pasensya na talaga guys kung minsan hindi ko talaga kayo yung iba nare-replyan kasi nga, sabi ko nga sa inyo, hindi lang isa yung nagme-message sa akin, marami po kayo. So, minsan, magkaiba din yung oras natin. So, sa oras na yon na hindi din ako free din, dyan din po kayo nagme-message. Kaya, ilang oras ko din po yun na hindi mababasa dahil nga magkaiba po yung oras natin. So, tsaka ko na siya mababasa kapag nakagising na ako. So, pagkagising ko din minsan guys, hindi pa ako magbubukas ng phone ko kasi nga naghahanda pa ako ng pagkain sa bahay o maliligo or maglilinis ng bahay. Pagkatapos pa niyan, tsaka ko pa siya i-open. So, ayan guys. At syempre, lastly, kapag, for example, sa akin po kayo nagpasa ng inyong introduction video. Okay, kapag sa akin po kayo nagpasa ng introduction video, tatlo po yung hinihingi ko ha. So, yung inyong video introduction, yung inyong diploma, ang inyong passport. So, yung iba nagsisend sa akin ng diploma na half lang. Guys, kapag nag-send po kayo ng diploma, I mean ng passport sa akin, whole page ng first, for example, first page ng passport, yan po ay kukunin nyo lahat ang pag-picture. So, bago nyo po isend yung inyong diploma at passport sa akin, dapat download muna kayo ng scanner sa inyong phone. Kahit anong scanner, basta makascan siya. Scan yung passport at diploma, tapos isend po sa akin at yung introduction video. So, yan po yung tatlo yung pinaka-importante at ang inyong WhatsApp number. Dapat sa inyong WhatsApp number din guys, wag po, yung iba kasi walang mga profile. So, lagyan nyo naman po ng profile. At dapat kapag nasend ko na po yung mga inyong mga requirements dito sa agency, sa Turkey, sa may-ari ng agency dito na si Ma'am Nicole, guys, please paki-open naman ng inyong mga cellphone or lagyan ng tunog kasi minsan tumatawag daw siya or nagme-message daw yung agency, hindi nyo agad-agad nasasagot. Kasi alam nyo guys, minsan meron pong mga employer na naghihintay talaga on the spot sila magsasabi na gusto kong i-interviewin siya ngayon. So ayan guys, I hope naintindihan nyo. Paki-open po ng inyong mga cellphone dyan, lalo na po sa WhatsApp. Kasi sa WhatsApp po sila tumatawag or sa WhatsApp po sila nagme-message po sa Inyo. So, yan po yung gusto kong ipaliwanag sa inyo, guys. So, lagyan po ng tunog yung inyong mga phone. So, ayan guys, pwede kayong magpasa sa Pilipinas na agency, Excel Green Card yata yung pangalan, Excel Green Card International Agency, at dito sa Turkey, Excel din po yung pangalan. Pero yung iba kasi, dahil nga nagba-vlog ako, nakikita ko ng mga iba sa YouTube, kaya yung iba dito na nagpapasa sa akin. At ako naman, ang inyong mga requirements, pinapasa ko na yan diretso sa may-ari ng agency dito through WhatsApp. Minsan pumupunta lang din ako sa agency doon. So, para mag-check. Hindi po ako natatrabaho full-time. Pero pwede po ako magpasa ng inyong mga video sa may-ari ng agency mismo dito. So, yan po yung ginagawa ko sa mga applicants ko na na-hired na sila mismo. So, ayan. I hope nakatulong po yung aking video. Maraming salamat sa panonood.